Isang Mio i one two five na naman po ang nabiktima ng akala ko ay may langis pa. Ayan o, tingnan nyo yung kanyang camshaft. Na-regrind na ng kusa sa loob ng kanyang makina. Kusa nang nag-grind yung kanyang camshaft. Pati yung kanyang rocker arm, ubos na din. Ayan o, tingnan nyo kung gaano kalalim. Napakaingay po ng makinang ito nung dumating dito sa aming shop. At akala nung may-ari ay panggilid lang daw. So yun lang yung target niya na ipacheck. Pero sa pagkakarinig dito sa shop ng kanyang makina ay talagang wala na. No? Change oil na halos. Kaya tingnan nyo naman. Ito, medyo gumagalaw pa. Yung isa wala na, stock up na talaga. Ito naman kalog na kalog. Kaya talaga namang literal na sobrang ingay. Pati yung kanyang barbula, pudpud na ang ulo. Nakayod na din mga bossing. Ito yung kanyang block set. Ito yung piston, no? Ayan, no? Kitang-kita mo naman yung senyales na talagang nag-overheat yung makina. Naubusan na lang. Sayang, ang ganda pa naman sana ng pagkakatono. Kalawang na kalawang. Kaya lang, naubusan ng langis si bossing. Nadali ng one month bago mag-change oil. Yun po yung akin laging sinasabi, no? Huwag po tayo magbase sa per month na pag-change oil. Dapat po, odometer base tayo. Depende sa tinakbo. Ito, aftermarket na rin naman yung block set niya. Napalitan na siguro ito dati. At ito na ipinalit namin ngayon na bagong block set. Si bossing din ang bumili niyan sa labas. Siya na mismo yung pinabili namin. Dahil wala kaming stock ngayon dito. Ito yung itsura, no, ng kanyang makina talaga, as in madilaw. At ito, kaya napabili siya ng C V T set. Motaro yung kanyang binili. Dahil nga ang ipapacheck up lang dapat ni boss ay panggilid. Dahil yun daw yung maingay sa kanyang motor. Napabili siya ng isang buong Motaro set. Pero dito sa aming shop, eh, dinesisyonan namin na makina talaga ang may problema. Natuyuan ng langis, halatang halata naman sa tunog. Napakaingay po. Parang nagkikiskis ang bakal. Ito na yung cylinder head cover ni bossing. Malinis na. Pwedeng pwede na. At yung cylinder head niya naman ay nagmistulang cylinder head na ulit. Hindi na sobrang dilaw, hindi na sobrang itim. Ayan o. Malinis na at pwede na ulit buuin. Tingnan nyo naman yung langis mga bossing. Hmm. Kaya ganun yung nangyari sa camshaft, rocker arm, intake at exhaust valve, pati yung block set, nakayod dahil dyan sa langis na yan. Wala na, naubos, as in tuyong-tuyo. Patak na lang na kumalat dito sa aming lagayan. Ito ay iba't ibang motor na nagpagawa sa ating munting shop. Ngayong araw mga boss, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagdayo at pagsuporta sa aming munting kakayanan, no?
Sa mga nagtsatsagang pumipila, maraming maraming salamat po sa inyo mga bossing. At may niremap pa nga pala ako na Sniper one five five. Bagong-bago pa mga bossing na yan. Nagpa-remap sa atin si bossing dahil siya ay nagpalit ng pipe. So binasan muna natin yung A F R nito bago natin i-remap through wideband and narrow band, no? Pinagko-compare natin. Then after natin i-remap, kailangan ulit natin basahin yung kanyang A F R through narrow band and wide band. So, so yun lang po for this video mga boss. Maraming maraming salamat po. Ride safe po and God bless sa ating lahat.